<clears throat> Ano, Kaiser na bobo? Ha? Putang ina mong bugok kang tarantado ka. Masyado ka kasing nagyayabang, putang ina mo, minumura mo lahat ng YMSG. Yan ang mahirap sa'yo, man. Huwag mong lahatin. Putang ina mo, pag linalaro kita, diyan ka lang, manahimik kang puwa ka ng ina mo. Masyado ka kasing papansin sa amin, putang ina mo eh. Bakit putang ina mo? Feeling mo ba sisikat ka na niyan? Ha? Putang ina mo, inaabangan mo lang naman kasi putang ina mo. Baka tulungan ka ni Speed eh. Ha? Bakit putang ina mo? Di ba hinamon kita ng 1 on 1? Ba't ka naghatak dito? Tarantado kang putang ina mo, bugok ka eh. Putang ina mo, ang itim-itim mo na nga lang, putang ina mo, gana ka pang putang inang ipost yung putang inang itsura mo sa putang inang <laughs> avatar mo. Ha? Para kang kulubot na aso, boy eh. Alam mo ba yung mga kulubot na aso? Putang ina mo, dun lang sa putang ina mga kumbento yung nakatira. Ha? Dapat sa'yo putang ina mo, dun ka na lang sa ukay-ukay eh. Baka sakali putang ina pulutin ka tang putang inang <clears throat> lola mo dun eh. Ha? Alam mo ba yung ukay-ukay putang ina mo? Dun yung mga nakikita yung mga rejected na damit sa abroad. Putang ina mo, tignan mo yung suot mo. Imbes na dikis eh diki. Putang ina mo, kakang aso eh. Ano Kaiser? Ha? Napala ng one on one tayo, di ba? Wala kang magawa. Ha? Putang ina mo, inaantok lang ako sa'yo eh. O, tas sasabihin mo, 5 minutes, 5 minutes. Tanga. Inaantok mga ako sa'yo magmura eh. <laughs> Ganyan ba ang Y Alpha? Nagta-type lang? Putang ina mo, tinagurayan ka pa namang founder ng putang inang Y Alpha na yan eh. Ha? Putang ina mo, bakit puking ina ka? Ha? Kaya mo na ba? Putang ina mo, bugok ka, baka naghihintay ka lang na naman mag-online yung mga amo mo sa kakababanat. Hmm? Bet tayo putang ina mo, magsusumbong ka sa amo mo. Ha? Bakit? Putang ina mo, hindi mo na ba ako kaya ngayon? Ha? Putang ina mo, ganyan si Vince, putang ina mo. Hindi ako katulad mo, putang ina ka. Ha? Na nagsusumbong lang sa mga amo. Putang ina mo, ang talino ko, hindi mo pa kakayanin po, bukok ka. Ha? Putang ina mo, gusto mo ata duraan kita eh. Ha? Ano Kaiser? Putang ina mo, ba't ka nagta-type dyan? Masyado ka kasing papansin, putang ina mong bugok ka eh. Napapala mo putang ina mo, sambay mo putang inang Trono ko. Ha? Makikilala mo naman sa YouTube kung sino bumaon sa'yo eh. Huwag kang mag-alala, boy. Papakilala ko sa'yo, putang ina mo. Putang ina ka, masyado kang papansin eh. Putang ina mo. Boka ng boka, putang ina. Baho naman ng hininga mo. Gusto mo, putang ina, pagsabunin kita dyan. Magmumug ka, Kaiser, putang ina mo. Dapat sa'yo, pinagmumumog ng Tide Bar eh. Ha? Kung hindi na lang, boy, putang ina mo, <laughs> pagmumog mo yung asido, putang ina ka. Para naman luminis yung putang ina bunganga mo, boy. Tawa ka na lang. Ha? Ganyan bang mga founder? Putang ina. Ako nga, putang ina, moderator lang. Pero putang ina, ang tikas ko, putang ina, bumabaon ng santo. Ha? Hindi mo ako katulad, putang ina mo. <laughs> Kita mo yung putang inang pinangkwan ko lang? Ha? Ginamit ko dyan, yung bakod, putang ina mo. Hindi mo ba nakikita yan? Ang bakod ko kasi, putang ina mo, bawal umakyat ang mga unano doon na katulad mo. Tarantado kang bugok ka eh. Gusto mo, putang ina mo, layasan na lang kita. Ha? Putang ina mo, masyado kang papansin, tarantado ka eh. Para ka namang weakest link eh. O, bakit putang ina mo tinatay mo mga sinasabi ko? Ha? Tanga! Putang ina mo, bakit ako tatakbo sa'yo? Putang ina mo, yung mga katulad mo kasing papansin sa Yahoo, lalo na sa YMSG, tarantado, dinudurog. Gusto mo pagmumugin kita ng mura ko? Tarantado kang what the packers kang moron ka eh. Fuck you, boy. Ano, Kaiser? Kita nyo naman mga YouTube viewers kung paano siya durugin at lait-laitin. Putang ina mong Kaiser ka eh. Masyado kang putang ina mong pulubi eh. Ha? Bagay nga sa iyang putang inang Kaiser. Eraser. Putang ina mo para kang chalk eh, na laging ini-erase. <laughs> Paano 3 minutes to, boy? Ha? Putang ina mo, hindi lang to 3 minutes. Siguro mga 5 minutes na kitang tinitira eh. Putang inang yan. Ha? Naghihintay ka na naman ng tutulong sa'yo. Putang ina ka talaga, boy. Putang ina mo, tutulong na nga dapat ako eh. Nakita kong kahambugan mo, putang ina mo. Ha? Ano, boy? Putang ina mo, hindi mo kakayanin ang tikas ko, tarantado. Ha? Bonggahin mo man yan sa putang inang pelikula, hindi mo mararating ang narating ko. Dahil putang ina mo, ang katulad ko ay director. Ha? Director to sa YouTube, putang ina mo. Hindi yung katulad mo na laging ini-edit. Putang ina mo ka kasing linalait lagi eh. Yung pagmumukha mo, putang ina mo, kambutike.
Ha? Putang ina ka, ang itim-itim mo na, puking ina mo. May gana ka pang mag-chat. Para ano, putang ina mo? Kaawaan ka? Putang ina mo, gusto mo durugin pa kita eh. <laughs> Ano Kaiser? Putang ina mo, bakit putang ina? Kala mo, kakaawaan kita? Tanga. Putang ina mo, bibilangin kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You're out. Putang ina. <laughs> Ganyan ibaon si Kaiser na bobo. Ha? Kita niya naman mga YouTube viewers kung paano siya iyengot at apak-apakan sa mikropono. One on one lang to guys, ha? Manood lang kayo. Nag-uumpisa pa lang ang YouTube ko. Putang ina kasing animal na to eh. <laughs> Oh, bibilangan uli kita. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. You're out. Putang ina Kaiser, oh. Putang ina, ilang beses na to. Oh, nagtatawag ka pa, putang ina mo. Ba't ka nagtatawag? Ha? Kumbaga kay Mike Tyson, dalawang beses ka nang binalangan ng 10 eh. Over the limit na nga yung putang ina extra time mo sa akin eh. Ha? Hindi mo naman kasi kakayanin ang talino ko, boy eh. Ha? Magpapansin ka na lang dun sa mga regular chatter, wag dito. Putang ina mo. Masyado ka kasing putang ina mong unlimited. Gusto mo ata pa-unlimited din kita ng putang ina mura ko eh. Baka nang ina mo, ide-declared ko na naman to. First timer, second timer, third timer. Putang inang yan. Ano boy? Putang ina mo, maghilamos ka na lang para naman putang ina may kwenta ka sa akin. Ha? Dapat sa'yo putang ina mo, nagpapabango muna putang ina mo eh. Hoy tanga! Putang ina mo, bumaba ka dyan. Ikaw na kilo kang puwaka ng ina mo ha. One on one lang to, putang ina mo, huwag kang makialam. Sampalin kita ng betlog ko eh. Ha? Y alpha ka din ba? Putang ina mo, huwag ka na. <laughs> Ha? Putang ina mo, masyado kang papansin boy eh. Akala mo ba putang ina mo, tutulungan ka ni Speed? Hindi mo yan makikialam putang ina mo. Tarantado kang bugok kang puwaka ng ina mo eh. Linalahat mo kasi pag nagmumura ka, gusto mo lahatin ko rin kayo? Putang ina mo, gusto mo lait-laitin kita? Putang ina mo, gusto mo durawan na lang kita? Tanga.